Howdy, howdy mga ka-surprise, <laughs> surprise. Nandito pa rin po tayo sa no wifi, no internet social experiment natin mga ka-surprise, surprise. So, nandito lang po tayo sa loob ng bahay and syempre, minsan maboboring naman tayo, di ba? Nagawa na po natin minsan yung maglakad-lakad, ganun sa labas, ganun. Ngayon naman po mga ka-surprise, surprise. Eto ha, hindi ko kayo tuturuan tumambay, pero tatambay po tayo mga ka-surprise, surprise. So, tingnan po natin. <laughs> Ano to mga ka-surprise, surprise? What do you call this? Condominium po ito. So, para sa mga nakatira sa condominium, ganito po tumambay mga ka-surprise, surprise. Again, hindi ko po kayo tuturuan tumambay. Ang sabihin ko lang po is, you can spend good time, good quality time naman there sa mga pwedeng tambayan natin. So, siguro today, I mean today, ano po pala ngayon? Around 8 in the morning. So, around 8 in the morning, kung may internet po, ano po tayo niyan? What do you call this? Kung may internet po, nanonood na po ako ng YouTube niyan, nagpe-Facebook, ganyan. But since wala nga po tayong internet, ang gagawin po natin is, naisip ko naman, para maiba naman, tatambay po tayo. <laughs> Ganon. Hindi ko pa po nagagawa to mga ka-surprise, surprise. I mean, in this condominium. Nakatira na po ako before sa condominium. Nagagawa ko naman pong tumambay, ganon. So medyo maulan na po. Diyan tayo tatambay mga ka-surprise, surprise. And, ayun, na-excite na ako mga ka-surprise, surprise kasi, 'di ba? Tambayan Blues. At hindi lang po doon sa ipinakita ko pool area tayo tatambay. Pero pwede rin po tayong tumambay sa, what do you call this? Lounge area, ganun. Doon tayo tatambay, ganun. Wala pong internet ang, what do you call this? Mga lounge dito sa Spring SMDC, mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ito po. Ano na po tayo? Nandito na po tayo sa lounge area. Ganyan. And then, ayun, let's say, kung gusto nyo ring magpalamig, aircon po dito, mga ka-surprise, surprise. Ito yung mail area nila. Ayan, kung i-retrieve mo yung mga mails, ganyan, let's say Meralco bills and everything, this is the place to be. Ayan, o diba? Social po yung mail area nila dito kasi naka-aircon po. Ayan. Ayan.
So ayun mga ka-surprise, surprise, tatambay lang po tayo. <laughs> Ganun. Diba? Tatambay tayo ng naka-tripod mga ka-surprise, surprise. Ayan. Medyo discreet lang po tayo dito. Ayaw naman nating <laughs> marinig ng lahat ng conversation natin dito. Early morning rain. Na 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 na. So yun, I will not bore you mga ka-surprise, surprise. So this is isang choice ito na tatambayan natin. And then, let's go around kung saan pa tayo pwedeng tumambay na iba. So ayan. Pwede rin dito. Kung na-bore na po kayo dyan. Dito naman. <laughs> Ganun na mga ka-surprise, surprise. Yan. Ipupush po natin kahit umuulan. Pero hindi naman po umuulan as of the moment. Umaambon lang po. At dahil umaambon, sa lilim po tayo mga ka-surprise, surprise. Nasa pool area na tayo mga ka-surprise, surprise. And hindi po ako unit owner dito. Guest lang po ako. So usually yung mga guests, they have to pay for the pool, to use the pool, ganun. Pero pwede naman po tumambay-tambay dito. Huwag ka lang pong maliligo sa swimming pool kasi po may bayad na po yun. And yun nga po, bawal din pong kumain, bawal uminom. Ang pwede lang po dito is yung drinks na mga walang color, like water, ayan. Yun lang yata yung drinks talaga na walang color, ano? Or pwede ka na rin pala mag-vodka dito mga ka-surprise, surprise, o diba? <laughs> Wala namang kulay ang vodka.
Ayan, sa mga chikiting po, pwede po silang tumambay dyan. Ang tawag po ng mga parents, mga ka-surprise, surprise, dun sa, let's say, di ba yung mga chikiting natin, minsan pinapayagan na nating mag iPad, ganun. Ang tawag po ng ibang parents doon, screen time. So pag wala pong wifi, mawawalan po sila ng screen time. Unless ang gusto lang po nila is yung mga maglaro-laro, ganun. Pero kung i-eliminate nyo na po sa mga kids nyo, or ang gagawin nyo na pong balance yung mga kids nyo when it comes sa mga gadgets, sa mga internet connection na ganyan. Ayan, pwede po sila dito sa, what do you call this? Play area. Ayan. Mga ka-surprise, surprise, nakaka 7 minutes na tayo. So, ito yung isang options na pwede nating pag-anuhan, tambayan. So, actually mga ka-surprise, surprise, dito sa Spring. So, ano po ito? Apat po na buildings ito. So, apat po yung, what do you call this? Apat po yung lounge area na pwede natin pagtambayan. So, nandun po tayo kanina sa lounge ng Tower 3, mga ka-surprise, surprise. And, ayan, pupunta naman po tayo dito sa Tower 2, mga ka-surprise, <laughs> surprise. So, mga kapitbahay po tayo ng building. Dito po tayo tatambay. Kahit maraming tao. Ipupush po natin ito, mga ka-surprise, surprise. Since nandito na lang din tayo.
Good morning.
Hello, good morning.
Ay, sir, anong unit po sila?
Sa Tower 3, 334.
334.
So, gustuhin po natin tumambay dito. Hindi pwede, mga ka-surprise, surprise, kasi po, occupied po yung place. But anyway, mukhang di naman nakaupo ng bata. Tara na, maupo na tayo dito. So, isang option na po itong place na ito na, ayun, pwede po nating, we can lounge around. So, para masosyal naman yung term, lounge around na lang, mga ka-surprise, surprise, hindi na tambay.
So meron pa tayong isang last but not the least mga ka-surprise, surprise. Sabi ko nga, 4 towers po meron dito. Pero hanggang 3 lounge lang po yung pupuntahan natin mga ka-surprise, surprise. Kasi po, medyo malayo na po yung isa. Itong 3 towers dito magkakadikit. Yung isa medyo napalayo mga ka-surprise, surprise. So ito, pwede rin pala tayong tumambay dito mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ganon mga ka-surprise, surprise. Isang option na po ito na pwedeng pagtambayan. Pero doon tayo sa magandang view. Ayan. So ganun mga ka-surprise. <laughs> Ayan. So yun, I think dito pa lang siguro for a day, pwede ka na mag-spend ng 3 hours, ganun, sa mga lounges, ganyan. And ayun nga, kung meron po tayong wifi or internet sa mga condo units natin, bihira, tama, wala, ako lang po yung tao <laughs> dito. Kasi nga po, wala naman pong yung iba, yung ba, mga let's say naka-staycation sila dito, ay magtsatsaga po silang mag-swimming dyan. Pero yung mga nakatira na po dito, especially yung mga masiselan, katulad ko mga surprise, surprise, hindi po ako mag-swimming dyan. Kasi nga po, baka mangati lang po ako, gano'n and everything. So, ayun, kung di naman kayo mag-swimming, you can, what do you call this? Ayun, lounge around here for like 3 hours a day, gano'n. And sa mga unit owner nga po pala dyan, bisitahin niyo po yung mga facilities natin. Kasi nga po, baka po hindi nyo, syempre, itong building po na ito, sa inyo na rin po ito. So hindi nyo alam, baka sira-sira na pala yung mga facilities, kung kamusta na po ba yung lagay ng mga building nyo. Katulad nito, pupunta tayo sa toilet. Titingnan natin kung okay pa ba yung toilet nila dito. Ayan, so ito po yung sample ng toilet dito mga ka-surprise, surprise. Ayun, hanggang ganun na pala talaga yung ilaw. So ganyan. Dito po sa pool area, marami naman pong toilet area dito mga ka-surprise, surprise. I think dalawa. So isa na dito. And meron din po doon ngayon, doon sa may bandang, what do you call that? Bandang shower area. Ayan, pwede rin dito mga ka-surprise, surprise. Kaso hindi tayo higa dito kasi basa. So, pwede rin kayong mahiga dyan kung di naman kayo mag-swimming, ganon. And dito na po tayo. So, nasa Tower 1 naman po tayo mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ipupush po natin to. So, you can always lounge around here, ganyan.
And I think ito na yung pinakamalaking lounge area mga ka-surprise, surprise. Ayan, meron po silang malaking lounge area dito. So, ayan, meron din po dito. So, siguro ito yung mail room nila, no? Ayan. So, meron din po silang wheelchair. So, ganun mga ka-surprise, surprise. Mas marami aesthetics dito. Ganon. Ayan. Pero syempre mga surprise, surprise, usually meron po ditong concierge. So, na kaya rin tumambay-tambay. Kasi nga, let's say tatambay ka tapos may kasama ka, maingay ka, dadaldalan kayo, di ba? Parang gano'n yung mga <laughs> surprise, surprise. Ay kuya, good morning.
Ay, sir.
Kuya, may papatingnan ako mamaya ah.
Sige na, sir.
Sabihin ko sa admin.
But,
Ano kuya yon yung sa sliding door, hindi na slide. Delete ng gano'n. So kayo din ba aayos nun?
depende, sir, kung nasa warranty pa yun.
Yeah, let's say kung wala na sa warranty, pero dito pa rin sa spring yung mga mag-aayos nun.
Oo, pwede naman.
Sige kuya. Mamaya kakausapin ko doon. <laughs> So ayun mga ka-surprise, surprise, kung wala kayong kwentuhan, makikipagkwentuhan po tayo sa mga utility, sa mga staff. So, yun lang po ano mga ka-surprise, surprise. Tara na po. And what else? Hello, good morning. Balik na tayo dun sa tower natin mga ka-surprise, surprise kasi para tayong ano, what do you call this? Para hindi sabihin nangangapit bahay tayo. Okay lang naman yun, pero mas maganda na yun nandun tayo sa ano natin, sa lugar <laughs> natin. So ayun mga ka-surprise, surprise, nakakatuwa po kasi nga po, na-cover po natin yung mga pwede nating pagtambayan dito mga ka-surprise, surprise. Kung gusto niyo na po talaga ma-eliminate yung screen time nyo sa gadget, sa computer and everything. Ayun po, dito po, kahit po, kung hindi naman po kayo, let's say, makikipag-socialize, ayaw nyo nang hindi kayo social person, ganun mga ka-surprise, surprise. Okay lang din naman po kasi, hindi naman po prerequisite dito yung may kakausapin ka, <laughs> mga surprise. Meron din pala sila dito na itong wheelchair. Hindi naman prerequisite na porke tumambay ka dito, may kakausapin ka, ganun. So nakakailang minutes na ba tayo? Oh my gosh, 15 minutes na tayo mga ka-surprise, surprise. Hindi ko na po papahabain yung video. Puputulin ko na po dito yung video. Kasi po mga ka-surprise, <laughs> surprise, mahirap po mag-upload ng 4K. So, yun lang po.